Nagkalat na mga bubog at nagkalat na parte ng motorsiklo. Ito ang naiwang bakas ng pagsalpok ng closed van sa kasalubong nitong motorsiklo pasado alas 4 ng hapon kahapon, July 17. Nangyari ito sa kahabaan ng Lower Balakbak sa Barangay Santo Tomas Proper, Baguio City. Ayon sa mga saksi, mabilis ang pangyayari.
Narinig daw na nagkuan yung truck. Nakita lang namin na kuan, nakakakuan na yung truck diyan. Hindi na nakita kung kuan, basta nakita namin yung truck. Nakapunta kami dito.
Ayon sa Baguio City Police Office, pababa noon ang closed van sa kalsada nang maganap ang insidente.
Base sa investigasyon, itong Isuzu closed van ay nawala ng kontrol dahil sa bigat ng dala ng kanyang sasakyan. At ito nga, yung area doon ay sharp curve. Sakto naman itong motorcycle ay paakyat siya. At hindi niya naiwasan nga ito kasi nakain nitong closed van yung lane.
Nakilala ang driver ng closed van na si Cyril Stoffer Layos Cabrera, 32 anyos. Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang rider ng motorsiklo na si Jerry Tajeda Sawal, 24 anyos.
Oh, galing yung trabaho, pauwi na ng bahay. Masakit. <laughs> Kahit ano, nagpipigil lang po. Nakita lang ng tita ko na may nadisgrasya ngayon, bumaba lang siya dito. Nagulat na lang kami, nagtakbuhan na lang kami paakyat dito.
Ngayong araw, nasampahan na ng kaso ang driver ng closed van.
Reckless imprudence resulting to damage to property and physical injury ang pwede pong maisampa sa kanya.
Ang pinangyarihan din ng insidente ay accident-prone area ayon sa PNP. Bukod sa sharp curve at matarik na kalsada, wala rin itong sapat na road signages.
Dahil nakikita natin, may observation tayo na karamihan dyan na aksidente ay yung mga bago. Bagong dadaan dyan na kung saan hindi sila aware sa terrain natin. So, nakita rin natin na medyo kulang ang signage natin. So, meron tayong coordination sa highways na mag-provide sana sila ng mga signage doon pa lang sa taas.
Walang na-install, no, ang barangay doon sa area. Yes, kaya maganda talaga na i-advise yung ating mga barangay, pwede silang maglagay talaga sa mga crime I mean sa accident areas, prone areas natin sa mga barangay nila.
Plano naman ng barangay na sumulat sa DPWH para maaksyonan ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.